Marunong daw rumispeto etong si Bato de la Rosa. Kaya daw, nirerespeto niya at sinusunod niya yung hatol daw ng Korte Suprema. Kahit hindi daw siya abogado, naiintindihan daw niya na dapat sundin ang hatol at irespeto nga ang hatol ng Korte Suprema. <laughs> Gagong to, di ba? Natural, pabor yan kay Sara Duterte. Kaya ano, kaya ganito ang linya mo ngayon, linyada mo ngayon. Kung hindi daw yan pabor kay Sara Duterte, talaga ba rerespetuhin mo yan? Baka magwala ka na naman eh. Baka humingi ka na naman or gamitin mo na naman ang Holy Spirit. Di ba? Yan ang sinasabi ng mga netizens eh. Pabor kasi kay Sara Duterte. Alam mo naman itong mga hunghang ng mga D D S na ito. Pag pabor sa kanila, alleluia. Kahit mali. Mali, mali naman talaga sa lahat ng pagkakataon. Mga ang dami, ang dami pong komento ang mga netizens na dahil nga pabor kay Sara Duterte, kaya ayan, at uh, positibo ang iyong nakitang or ang iyong reaction dito sa, sa Supreme Court ruling na ito, di ba? Himod puwit ka daw sa mga Duterte. At yan ang sa tingin ko ay kahiyahiyang ginagawa na itong mga nasa paligid uh, ng mga Duterte. Lalo na po itong mga pro-Sara Duterte senators na ito. Hindi na kayo nahiya. Hmm. Tignan lang natin. Siguro iniisip na itong mga, mga ito, malaking tagumpay na to sa kanila. Malaking tagumpay. O sige, pabayaan natin na kahit papano nakakalasap ng ganitong klase na peking tagumpay itong mga D D S. At lalo na po ang mga katulad nga ni Bato de la Rosa. Dahil sa mga susunod na pagkakataon, siguradong balik normal itong mga D D S, balik normal itong mga nasa paligid ni Digong, iyakan.